Makakaepekto ito kasi sabi ko tingnan mo ako nakakalakad na.
I cannot lift up my leg, but now I could lift up my legs, so it reduces really the pain and the agony.
No need to buy those tablets, tablets. Just use the milk is okay and effervescent. Thank you because there is a product that could help our bones.
Napakagandang produkto, di ba? Ang mga produkto ng Digosure ay napakatagumpay at napakababa ng presyo, kung kaya libo-libong tao ang nag-sign up upang bilhin ang mga ito araw-araw.
Sa kasalukuyan, ang Digosure ang nangungunang produkto na inirerekomenda ng mga eksperto para sa mga sakit sa buto at kasukasuan. Sa dalawang baso lang ng Digosure bawat araw, pagkatapos ng dalawang linggo, maibsan ang mga sintomas ng pananakit ng kasukasuan, pamamanhid, kumain ng maayos, matulog ng maayos. Pagkatapos ng isang buwan, ang mga sintomas ng pananakit ng kasukasuan at pamamanhid ay makabuluhang nabawasan, mas madali ang paggalaw. Pagkatapos ng dalawang buwan, nababaluktot ang mga kasukasuan, hindi na masakit at manhid, kulay rosas ang balat, at tumataas ang resistensya. Pagkatapos ng tatlong buwan, komportableng maglakad at magtrabaho, malakas ang mga kasukasuan, mas malusog ang katawan, huwag mag-alala tungkol sa paulit-ulit na pananakit ng kasukasuan. Ang produkto ay lisensyado at sinubak ng halal at F D A para sa pagiging epektibo, at ang proseso ng produksyon ay nakakatugon sa mga pamantayan. Isandaang porsyento natural na sangkap na import mula sa maraming bansa, na tinitiyak ang mataas na kalidad. Ligtas para sa mga taong may mataas na presyon ng dugo, taba sa dugo, sakit sa cardiovascular, diabetes, ay hindi nagdudulot ng pagtaas ng timbang.
My friend who bought this for me has been using a lot of food supplement. Buy here, buy there, buy here, of all different kinds of supplement. And then when she studied it, she learned that everything is already here. No need to buy those tablets, tablets. Just use the milk is okay and effervescent.
I have joint pains and swelling of the joints, six years. Really very painful, that even the ah, touch of a movement, simple movement. I cannot lift up my leg, but now I could lift up my legs, so it reduces really the pain and the agony. I just drink Digosure, the pain become less, became lesser Digosure. So I continue using it.
Nung mula ako'y sakit sa tuhod, mga limang taon na ito. Hindi na nga ako makalakad. Makakaepekto ito kasi sabi ko tingnan mo ako nakakalakad na. Parang gumaganda na takbo ng tuhod ko.
At higit na nagpapasaya sa akin ay ang katotohanang madali na akong nakakayuko. Mas bumuti ang aking kalusugan at nakakadalo na ako ng buo sa misa.
Thank you because there is a product that could help our bones. All the senior citizens can use this to help live a good life.
Mag-order na para makatanggap ng pinakamalaking diskwento. Bumili ng dalawa may animnapu't apat na porsyento na diskwento. Bumili ng tatlo libre ang isa. Bumili ng apat libre ang dalawa. Espesyal, bumili ng lima, libre ang lima. Libreng barko. Order na.